Pahirapan ang pagsagip sa mga residente sa may bahagi ng Araneta Avenue sa Quezon City. Bukod sa napakataas na baha, nagkainitan pa ang mga volunteer at ilang residente. Ang rescue boat tuloy nabutas. Live mula sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio. Elaine, humupa na ba ang baha riyan?
Cheryl, nabalot ng dilim ngayon dito sa kahabaan ng G. Araneta Avenue. Banda roon kasi ay malapit-lapit na raw maabot yung transformer kaya minabuting patayin na muna yung supply ng kuryente. Tinatayang aabot kasi ng 12 hanggang 15 talampakan yung tubig o katumbas yan ng dalawang malalaking tao. At dahil nga sa magdamagang lakas ng pag-ulan, mabilis na tumaas yung antas ng tubig baha kaya maraming residente ang agad na lumikas.
Madaling araw pa lang, napalikas na ang pamilya ni Nanay Irene sa Barangay Santo Domingo.
Ano po, alas 4 po kasi nag-umpisa na po yung baha. Tapos malapit na po pumasok dun sa kwarto. Lumabas na po kami.
Gumamit na nga ng life vest ang ilang residente dahil sa taas ng baha. Ang mga sasakyang inabutan sa kalsada, stranded at tumirik na rin. Nagkainitan din ang ilang rescue volunteers at mga residente. Iyong kanilang rubber boat nabutas pa sa kasagsagan ng rescue operation.
Imbis na kaming mag-aasikaso, nangyari, nakialam sila. Eh, sabi po namin, andito naman kami para tumulong eh. Hindi, parang nangyari, parang napaglaruan yung boat namin, rubber boat namin eh.
Mag-aalas 10 naman kaninang umaga, napaanak pa ang 18 anyos na si Micaela sa may barangay Talayan. Mabuti na lang daw at may nurse na tumulong sa pagpapaanak. Ligtas naman ang mag-ina na agad dinala sa ospital.
Ayan o, kita niyo po yan. Malapit na. Onti na lang lulubog na siya.
Kahit ang bus na yan tumirik sa gitna ng baha sa G. Araneta Avenue, ang mga pasahero umakyat sa bubungan ng bus para magpasaklolo.
Ay, sinave siya. <laughs> Sinave siya. Grabe lalim mo.
Ang sasakyan namang yan sa Mother Ignacia malapit sa EDSA, tuluyan na ring nalubog. Maagap namang nasagip ang driver ng sasakyan. Animoy ilog naman ang kahabaang ito ng Regalado Avenue sa Fairview. Hassle tuloy ang biyahe ng mga motorista. Itinulak na nga ang mga sasakyan para lang umusad sa kalsada. Sa Barangay Gulod naman sa Novaliches, Quezon City, abot dibdib ang baha. Nagsilikas ang mga residente sakay ng improvised na balsa. Sa post na ito ni Jenny Parma, hanggang leeg na ng mga residente ang baha, nagpaparescue sila. Rumisponde naman ang mga Quezon City LGU sa mga stranded na residente. Kaninang tanghali, pumalo sa 17,000 taga-QC ang inilikas sa mga binahang lugar. Katumbas yan ng halos 6,000 pamilya. Nananatili sila sa 141 evacuation centers sa lungsod.
Cheryl, sa mga oras na ito, bahagyang bumaba na yung tubig dito sa kahabaan ng G. Araneta Avenue. Kanina kasing bandang alas 6, ano, nandito yung tubig. Ngayon halos 5 metro na yung ibinaba niyan hanggang doon. At ayon nga sa mga rescuer, bagamat bahagyang bumaba na yung tubig, tuloy-tuloy pa rin yung kanilang gagawing rescue operation, lalo't marami pa ring residente ang stranded sa kani-kanilang mga bahay. Yan muna ang latest mula rito. Balik sa inyo, Cheryl.
Maraming salamat, Elaine Fulgencio. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.